Mangyari, mga idol. Oh, ka inside, outside. Grabe sigawan na yon. Woo! Enzoy, bagsak si Koy Baricuatro. Oy, agoy si Iloy, gipugos mang Iloy. Woo! Kasayang ni mo, Iloy. Alright, here we go, mga idol, ah. Final hit para sa ato ang production open. So ang managan diya, mga idol, na diya si Stanley Nunez, the captain. Na diya si Eloy Digoma, si Koy Baricuatro, Cedric James Sosi. I think nas Nogoy mo siguro na og si 165 oh. Wala kailaning duha. Alright, final hit.
Okay. Okay na. Final. Ready?
Right, 30 seconds, board is up. Go. All shot. Wow, si Koy Baricuatro. Wow. Stanley Nunez sa ikadua. Eloy Digoma ikatulo. Nogoy din ikaupat. 615. Ay, duha ni ka, ano, Nogoy rin siguro ni, Nogoy Brothers. So, wala pa kailan nila. Sorry kayo, mga idol ah. So, mga Nogoy Brothers na no, from, I think from Kalilangan, Bukidnon. Ayun, nagpakilala, mga idol ha, si Koy Baricuatro, mga idol. Sa ato ang production open. So, hindi basta-basta ang kalaban niya, mga idol. Nandyan si the captain, mga idol, champion yan sa intermediate sa 2024. So, from GFR Racing Team, ako si Stanley, mga idol. Ayun, inside, outside. Lamang pa rin ang inside. Ayun, grabe. Bakbakanay. Oh, Eloy Digoma, third position. Dayon, Nogoy. Nogoy Brothers. Kung dili na masayo pa, Nogoy Brothers siguro ni sila. Dahil Cedric James, mga idol, ato ang last position. So nagsugod pa lang yan, mga idol ha. That's a novice pa na siya, mga idol, novice production nga riders. Wow, from CG Boys Racing Team or anak ni Busing Sosi, mga idol. Si Cedric James, number 13 of Quezon, Bukidnon. So, yung papa, mga idol, para mga idol oh. So that's Busing Sosi. Muna ang team owner, mga idol, sa CG Boys. Bakbakanay pa rin.
Grabe oh. Walang tigil ang bakbakan, mga idol ah. Si Koy og si the Captain, mga idol. Agoy, nadaotan man si Cedric James. Patay ang kanyang motor.
Winner, Stanley.
Ah, naka, grabe oh. Inside, outside na, mga idol, ni the Captain. Pero hindi pa rin, mga idol. Oh, laka. Abang-abang, mga idol ha. The sad boy and the captain. Wala nga, malapit na, mga idol. Si Stanley Nunez ah. Ayun, dikita ng labanan. Wala nga. Ene. Oh, medyo nabitin kamay si Stanley. Ala ka, grabe. Magandang bakbakan, mga idol. Magandang bakbakan. So, Ilay Diguma, mga idol, steady lang sa third position. And then Nogoy. Ayun, inside outside na naman. Napakagandang bakbakan, mga idol. Grabe. Ginamit talaga, mga idol ni Sikoy Baricuatro ang inside. So mostly, mga idol, mas pabor gyud ang inside ring dapita nga racetrack. So mo nang gikoptan gyud nila kanunay ang inside. So magdepende man gud na siya sa kuan, position sa racetrack. Nay usahay nga lamang ang outside kaysa inside. Pero dring dapita oh, mas pabor gyud ang inside tanan. So shout out sa barangay unsa ni? Kapalaran. Barangay Kapalaran. Sakop nila sa Dangcagan Bukidnon, mga idol. So shout out sa tanan nga mga lumilihok dring dapita. So gwapo gyapon kay lang racetrack bisan gamay ra ilang area. Ayon. So, enjoy gyapon kayong mga tao diri dapita, mga idol. So daghan gyapon kayong nananaw. So fiesta celebration day diri dapita, mga idol ah.
Shout out din na to, mga idol ha, ang team Social Racing Team, mao na si Bossing, mga idol oh. Ang owner sa CG Boys. Bakbakanay pa rin. Bakbakanay pa rin, bakbakanay pa rin. Ayun. Hala ka! Nag-overjump na! Woo! Nag-overjump na, mga idol si Stanley Nunez. Hala ka! Gusto talagang kunin, mga idol, ni the captain. Abang-abang, mga idol, gandang labanan. Ayun, inside pareho. Wow! Hala ka! Marami pang pwedeng mangyari, mga idol. Hala ka, inside, outside. Grabe sigawan na yon. Woo! Enzoy, bagsak si Koy Baricuatro. Woo! Wow, Stanley Nunez, mga idol. Grabe. On the lead. Sayang na sayang si Koy Baricuatro. So, na-pressure, mga idol. Inside sa atoang the captain. So, okay lang yan. Sayang. Sayang na sayang. So, ganyan talaga ang laro, mga idol.
Okay, white flag na tayo. White flag. Stanley Nunez.
Wow, Eloy Digoma. Ang atoang second position, o third position. So Stanley na, mga idol, nag-breakaway na tungod sa simplang ni Sikoy. So iba pa rin, mga idol, ang mga expert riders. Wow, grabe talaga. Kinuha, mga idol. Na-pressure ang atong idol nga si Sikoy. Pero okay lang yan. Uy, nakasunod na si Eloy Digoma. Agoy, si Eloy, nasayang. Ayon, champion Stanley Nunez, mga idol, the captain. Champion sa atoang production open, alright.
Oy, agoy si Eloy, gipugos pang Eloy. Woo! Kasayang nimo, Eloy. Imbis last lap na. Pero okay ra gyapon, nakabangon ra. Ayon. <laughs> Tumba pa gid no si Eloy noon.
Champion sa production Open.
Alright, congrats, mga idol.